Katropang ubas. Muli, ito po ulit si John John Sanchez po ng CNCS Life Garden, the Philippines number one grapes plant store in Bulacan. Nandun po kasi yung ating main store. So today is May 1, holiday, no? Labor Day po ngayon mga katropa ubas, it's Wednesday. So ngayon mga katropang ubas, nandito po tayo ngayon sa ating maliit na taniman lang po ng ubasan, ano? So iba-ibang variants po yung nandito. Merong rare, merong common, siguro mga almost 10 varieties po yung ating tanim po dito. So ito po yung ating paligid po ng ubas. Ayan. Kaya mga katropa ubas. Pero ngayon, papakita ko lang po sa inyo, doon na po sa hindi nakakaalam. So, kapag ho kayo meron kayong variant po ng ubas na napalaki nyo na, 1 year na, 2 years old na, ilang beses na po ninyo napabunga o kaya hindi ninyo mapabunga. O doon muna po tayo doon sa napabunga na ninyo. Pero hindi nyo po nagustuhan yung variety po ninyo ng grapes, tapos ganito nakalalaki yung puno. Gusto nyo nang tabasin, sayang naman po, hindi ba? Kung papatayin nyo na, kung puputulin nyo na, siyempre naalagaan nyo na ng ilang taon. So sayang naman. So ang solusyon po natin doon, kung di nyo po gusto yung variety po ng ubas po ninyo, eh, duktungan po ninyo, lalo na kung si Catawba yan, Black Rivier o Brasilia. Actually, si Brasilia, matamis naman yan, maganda bunga niyan. So parang kay Catawba, maraming may ayaw kay Catawba, pero ako gusto ko si Catawba eh. No? Pwede nyo sanduktungan yung puno ninyo. So actually, kahit hindi naman po mga common variant, maganda nga po kung mga expensive grapes na puno ho yun, duduktungan nyo ng isang rare variety din, expensive, mas igaganda po yung bunga niya. Pero siyempre, kung maganda naman na yung bunga, ba't nyo pa ba duduktungan? Pero kung gusto nyo po yung puno po ninyo ay magkaroon po ng ibang variant o ng ibang klase ng variety po ng grapes. So para magiging 2 in 1, 3 in 1, 4 in 1, o 5 in 1. So ibig sabihin sa isang puno, limang klase ng ubas, pwede ho yun. So ganito po yung gagawin natin, no? Doon na po sa hindi nakakaalam. Yan, tulad po na ito, si Black Rivier po ito, no? Yan, marami yan, no? Dami nagsanga-sanga na siya. Siguro mga magto 2 years old na po ito. So pipili lang ho kayo ng magandang branches niya or cordon. Actually, pwede rin sa fruiting cane. Kakato kayo. Yan, no? Grafting style. So, ayan. Cut nyo lang po din eh. Yan, nakat na natin. To. Ayan. And then, siyempre, kakailanganin po natin ng ating pang-cutting. Ang tanong dyan, saan ko ba nailagay yung ating <laughs> cutting, mga tropa ubas? Teka, dito lang sa tabi ko kanina yun eh. <laughs> Ano ba? Wait lang po. Ah. Hanapin ko lang kung saan ko nailapag yung ating grafting knife. Saan yung grafting knife natin? Wala naman dito. Hawak ko na kanina eh. Hindi ko ba nailagay dito? Wala naman siya. Ay, baka nandun. Baka naiwan. Sandali lang po.
Grafting knife, dito na yung grafting knife mga katropa ubas. Eh. Ginamit ko eh. Nag-graft na po ako sa ilan. No? Yan. Yan, pwede nyo pakita yung mga nag-graftingan na natin habang hinahanap po natin yung ating grafting knife. Di ko alam kung nalaglag eh. Laglag ba siya? Saan ko nakita? Yan, naudlot pa tayo. Pero actually, sige, continuous lang po. Hanapin ko lang. Dito lang yun. Gamit ko na kanina eh. Wala. Hayaan ko na kanina yung grafting knife mga katropa ubas eh. Ginagamit ko kanina.